Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito ulit tayo sa Naic View. At napakadaming nagre-request sa atin na kung pwedeng mabisita yung mga possible na mga maging bahay po nila. So ayan, no, puro na tayo Naic View. Ayun, ang dami, dami niya, no? Okay, yung una, Block 57. So, Block 57, ayun. <laughs> Nakakalimutan ko na kung ano sasabihin ko. Diyos me. Ito na yung Block 57. At ang laki rin ng nabago, no? Nung development dito sa may lugar ng Block 57. Kasi nagkaroon na ng semento. Sinemento dati, hindi yan nakasemento hanggang doon. Pero ngayon nakasementado na. Di ba? Okay, lipat natin yung camera natin para mas makita niyo ng maayos yung lugar at yung possible na maging bahay po ninyo. So ito na yung Block 57. So hanap natin ay, nako, wala naman sinabi si Ma'am Vivian kung anong lot, basta sabi niya lang Block 57. So ito po yung Block 57. So ayan, kung nakikita ho ninyo. At ito yung lugar niya. So syempre, kasunod niya yung Block 58. At meron na rin palang na-relocate dito. Kita nyo to? Nakalock na. So, ibig sabihin, may tao na rito. At ayun. So, halos gawa na lahat ng mga kabahayan dito sa Block 57. At syempre, meron ng mga mangilan-ngilan na ring lumilipat. O, hindi tayo makadaan dito. Pathwalk yan papunta dun sa likod eh. Usually walang ano, walang katalikuran itong Block 57. So ito dito, oh. May nalipat na, may na-relocate na. Ayan, oh. So bali, apat na pamilya na rin itong na-relocate. Diba? So, ano na pala ito? Block 45. Ayun, pwede tayong dumaan dito. So, after ng Block 45, sa inyo na, Ma'am Vivian, yung susunod. Oh, ang galing ng lugar nyo, ng magiging bahay nyo pala kasi wala kayong katalikuran. Ayan, pupunta tayo dito sa likod, oh. So, ayan, oh. Wala kayong katalikuran. At ito dati rito, walang kalsada to. Di natin alam kung tatayuan pa to ng isang bahay itong lugar na to. Itong bakanteng lupa na to. So ayan, pagkagaling kayo dyan, pagpasok nyo dito, sa bandang kanan, makikita nyo yung Block 45. At syempre, ito na yung Block 57. Walang, kumbaga, row house kayo, pero wala na kayong katalikuran. Ito na yung likod. At ito na yung pinaka dulo. Bungad pala. At dito sa gilid na to, ayan, oh. Ilog po ito.
Ilog yan. Tapos, so dati hindi sementado to. Ngayon, senemento na at parang ire-riprap nila kasi nilagyan nila ng ano. Kasi siyempre ilog yan, ang taas niya, no? Di pagka hindi nilagyan ng support, ewan natin kung mag-i-erode yung lupa na yan. Sana hindi naman na. Pero may kalsada na dito, either lagyan pa ng bahay itong kabila na to o hindi na. So, depende sa kontraktor at ito yung lugar. Yan, no? Puno na. So, ayos na, ang ganda rito, oh. So, ito pa rin kabila na to. Dati rito, <laughs> wala tong semento. Ngayon, may semento na. At ito yung magiging lugar nyo kung sakasakali. Okay? So, punta naman natin yung Block 64. So, yung Block 64, oh, shout out dun sa mga bata na yon, sa mga gwapo. <laughs> Ayan, kaway, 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 kaway. <laughs> At <laughs> oh, dito, yung katabi pala, Block 79. So, ayun din, isa rin pala, no? Hindi ko alam, Sir ER o R, yung pinahanap nyo, Block 82. Ang Block 82 kasi, isa ho siyang, tawag dito, parang daycare o health center. Yung nakalagay sa layout plan dito sa may Naic View. Hindi ko lang ho alam kung sa Naic View po yung sinaano ninyo. Pero kasi nakalagay dun sa ano ninyo, Block 82, Naic View. So, hindi ko maano yung Block 82 kasi isa ho siyang daycare ang itatayo. Depende na lang kung babaguhin. Ito na yung Block 60. Oh, Block 60, naayos na rin pala to, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, Block 60. Wow, galing naman. So, pasukin natin to para magka-idea kayo kasi may nagko-comment sa atin na di ko daw pinapasok yung mga bahay. So, ito yung itsura ng bahay. So, isa lang naman design yan. So, kisame na lang kulang ito. Ayos na. So, ayan yung kwarto. Oh, ang ganda ng pagkakaano ng bubong dito. Parang ang linis, ah. So, ayos na pala lahat, oh. CR, inodoro, tapos yung extension sa likod. Taas pa din ng pader, oh. Kunti na lang yung gagawa nyo ng pader, eh, pwede na kayo magbubong. Kisame na lang ang kulang nito. Block 60, Block 59, halos lahat. No? Basta dito sa bungad na to, halos lahat ng mga bahay.
So ito yung Block 81, oh. Ayan, oh. Ginagawa na rin. Block 81 to. Oh, ayan, oh. Block 81. So, naayos na rin nila. Kaya hindi ko makita, lalo nila may nilalagyan na ng kisame. Isa lang naman yung design niyan. <laughs> So ito yung sumunod na to, itong bakanting lote na to, ito yung <coughs> excuse, Block 82. <laughs> Hindi ko alam kung saan pa yung Block 82 na sinasabi ho ninyo. Okay, so saan na ba yung 64? 61, 62. Layo-layo rin pa pala lalakarin natin. Kasi ito dito, Sir ER or R, dito mga facilities yung mga itatayo dito sa bakante na to. No, nandito yung police outpost, barangay, health center. Dito itatayo, tapos school. Dito sa lugar na to, itong bakanteng lote. Ayun doon sa unahan doon, yung po doon yung school, yung high school. So, Block 63 na tayo. So, ayun, susunod na yung Block 64. So, ayan, 63 na ito. Hanap natin ay lot 13. So, ito na yung 64. Hanap natin ay lot 13. So, ito yung lot 18. So, ginagawa na rin siya. Ayan o, 64. Kabilaan yan. Kung 18 to, 17, 16, 15, ano bang lot 13? Oh, maring nandito. Either ito or either dito sa kabila. Tingnan natin dun sa kabila. Kasi 18 to. So kung 18 yan, hindi na. Wala pa eh. Tinatahulan tayo ng aso. So, mabait naman tayo. Hindi man tayo kumakain ng aso. <laughs> Sarap maglakad ngayon, makulimlim. Eh dyan, yung lugar na yan, oh. Yung original layout plan niyan ay Oh, 17. Ito, 17 nga, oh. So kung 17 to, maring 16 yun na doon sa likod, tapos 15, 13. Ah, ayun. Wala, hindi pa ginagawa yung lot 13. So, Sir GL 100. Ayan. <laughs> Dito sa Block 64 ay lot 18 at lot 17 pa lang yung ginagawa. Yung 13 ay wala pa ho. So galing na tayo dun sa kabila at parang storage pa lang ho siya. Kung di ako kasi kung 17 yan, maring 16, 16, 15, tapos 14. Ito, malamang ito yung 13, no? Itong bahay na to. Kasi 17 yun eh. Alternate yan kasi parang pasigsag yung numbering nila, 18 na katabi niyan. So nandoon 16, 15, 14, 13. Ito nga yung malamang. So kung sakasakali, ito yung magiging lugar ho ninyo. Ayan, no. Yung Block 65 halos gawa na, maliban ho dito sa may inyong lugar. Okay. So, ano pa ba itong pupunta natin? Block 72. So yun, dalawa pa lang napupuntahan natin. Block 57 at saka Block 64. Madami pa ito. Meron pang 72, 75, 76, 105, 100, 72. Inulit ko lang ata yung 72. So yun yung mga 101, 11. Yun pa yung mga pupuntahan natin. Okay, so yun, ang layo na. <laughs> Ang layo na pinanggalingan natin. Galing tayo doon, no? Imagine nyo kung gaano kalayo nilakad natin papunta dito. So, babalik tayo doon. Para kunin natin yung kabayo natin, puntahan natin yung Block 72. Doon kasi Block 72, in between. Okay? Sige. Sama kayo, ha. Punta tayo doon sa main road tayo dadaan para mas makita nyo. Kasi ito yung back, no, ng Naic View. Main road kasi doon yung malaking kalsada. So ito yung pinakalikod niya. Nasa likod tayo. <laughs> So itong bakanteng lupa na to, yun nga, mga facilities yung itatayo dyan. Ito dito naman mga kabahayan, no? So may mga nare-relocate na. Talagang parang weekly may nadadagdag na mga benepisyaring lumilipat dito sa Naic View. At yun naman, tuloy-tuloy din naman talaga yung paggagawa nila, pag-aayos nila. So tulad dun, oh, si nanay, oh, may tao na rin dun.
Okay, samahan niyo ako ha. Go-go tayo dun sa Block 72. Pero check ko muna sa kodigo natin kung nasaan yung banda yung Block 72. O, so ayan ha. Punta na tayo sa 72. Nakita ko na kung nasaan yung 72. Pero yung 82 hindi ko makita talaga. Wala akong bahay <laughs> po doon, Sir R, Sir ER. Yung 82 ninyo. <laughs> Paki-double check kung bahay na po ba talaga yung itatayo doon kasi alam ko facilities yung itatayo doon sa lot ng Block 82. So sa main road tayo dadaan. Magandang hapon. <laughs> O yung sa kabila na yan, siyempre marami nang narelocate dyan. <laughs> Dito yung main road. Gusto kong dito tayo dumaan para makita nyo yung itsura ng main road. Pero alam ko naman, alam nyo na naman tong main road na to. <laughs> Ang lapad, no, ng kalsada. Usually, kung i-compare mo sa mga private na subdivision, yung dun sa mga affordable, parang hindi ko rin pagpapalit tong kalsada na to kasi ang <laughs> lapad. Di ba? So, ayan, may mga nag-aayos na, may mga, ayun, no, mga tumitingin-tingin sa possible maging bahay nila. So, ito dito, ito yung pagliko natin, Block 43 pala yun. Oh, ito, 71, oh. Meron na, oh. Ikutan natin yan, dito, dito. Ito yung mga 70. Oh, 71 din to. Ito yung 72 eh. Ayan, oh. Ayan, oh, 71 yan, oh. Ito yung 72. Turo ko na kayo sa 72 agad. Para, oh, yung ganda nun, ah. Gagawa ng gulayan si Kuya. So, dito tayo. Saan mo gusto dito? Sige.